Paglalaanan ngayon ng 3.1 milyong pisong halaga ng pondo ng pamahalaang panlalawigan ng Nueva Vizcaya ang nasa 1,000 mga kabataan upang magkaroon na ang mga ito ng driver's license. Ang nasabing inisyatiba ay inilunsad sa pamamagitan ng programang Driver's License Mo, Sagot ni Gayyem ti Umili, na may pangunahing layunin na matulungan ang mga hirap sa pagkuha ng lisensya mula sa Land Transportation Office dahil na rin sa mataas na halaga nito. Ayon sa Provincial Local Government Unit, target ng programa ang mga individual na nakakuha na ng student permit ngunit nangangailangan ng suporta para makakuha ng non-professional driver's license. Umaasa naman ang PLGU na sa pamamagitan nito ay mas tataas pa ang kaalaman ng mga kabataan kaugnay sa batas trapiko at posibleng maiwasan na masangkot sa anumang uri ng insidente sa lansangan. Sasakupin ng programa ang lahat ng mga gastos na nauugnay sa practical driving course, isang mandatory requirement para sa pagkuha ng lisensya, kabilang ang mga bayad sa hindi professional, professional na lisensya at ang mga kinakailangang bayad sa medical certificates. Para sa IFM News, ako si Idol LV Ancheta. Idol!